Ako si Mark, mahirap, ngunit mapagbigay. Hays, naaalala ko na naman kapag nagbibigay ako sa mga bata. Sobrang nakakataba ng puso kapag may napapasaya ka kahit bigyan mo pa sila ng maliliit na bagay lamang. Ngunit, nalulungkot ako na may mga tao pala na tumitingin lamang sa estado ng buhay kapag nagbibigay sila sa kapwa. Pero ako, ito pa din, patuloy pa din ako nagbibigay sa mga bata upang mapasaya ko lamang sila. Dahil naniniwala
Pasensya na wala eh. Wala talaga. Wala lang. Yan na lang ang ikaw sa amin. Ano, kanina ba? Sa isang araw, minsan lang po ako kumain.
O bakit minsan ka lang kumakain sa araw-araw?
Sa isang araw, minsan lang.
O nga, bakit minsan ka lang kumain? Ano ang naging ano mo?
Mahirap po kasi makahanap ng pera, walang trabaho.
Wala ka bang bisyo? Di ka ba nag-a-addict? Di ka ba nag-a-addict? Di ka ba ano?
tila nakakalungkot. Hindi porket pulubi lamang ang isang bata ay dapat silang hamakin. Hindi naman natin alam ang naging istorya ng buhay nila.
Malamig ba? Mayaman na kami!
Natutuwa naman ako na nagkakasunod-sunod ang aking mga kaklase pati na din mga bata. Lubos kong ikinatutuwa na makita sila na alam na nila ang kahalagahan ng pagbibigay. Ang pagbibigay ay dapat nating matutunan. Hindi naman natin kailangan bigyan sila ng mamahaling bagay upang sila ay mapasaya. Muli, ako si Mark at sana may matutunan kayo sa aking kwento. Salamat.